Kutsilyo. Kutsilyo. Ay.
Iba na kaya sa bahay.
Happy birthday, Noy! Mama! Mama!
Grabe
Mama!
Alright, good afternoon, good afternoon mga kakulbix.
Yan ang
For today's video mga kakulbix, dito may naglilitsyon nandito sa likod. Pupuntahan natin. Yun, i-vlog natin ngayon mga kakulbix. Titingnan natin yung kung paano maglitsyon nandito sa loob. May biniling litsunan. Saka yung nilitsyon. Yun, bali nililitsyon na nga ng ating mga kasama dito sa bahay. Pupunta natin mga kakulbix. Ating aalamin kung paano yung pag-ano ng lechon. Dahil magiinuman daw kami mamaya. So yung mga kakulbix, punta na tayo doon. Sa ano, sa likod. Sa may ano natin, sa bakuran. So, yan mga kakulbix, punta na tayo doon. Alright mga kakulbix, punta na tayo sa labas. Dati naamoy na natin yung lechon ng mga tropa. Yung mga kakulbix. Yan yung ating ano dito oh. Napakalago na ng ano, sayote na ano natin. Dito. Oh. Malapit na mamunga yung mga kakulbix. Siguro mga isang buwan o dalawang buwan mamumunga na yan. Pagkadami niyan mga kakulbix oh. Yan, sayote. Yan. Yan oh. Dami yan. Yan mga kakulbix. Taran! Huli kayo!
<laughs>
<laughs>
Pula na kagad boy, oh.
Yan ang mga kakulbix. Nahuli natin. Nandito pala kayo ha.
Tatago lang sa likod.
Tatago kayo sa likod ha. Oh. Mga kakulbix. Ang ating malupit na lechonero.
Lechonero.
Ano yan mga kakulbix? Lechon Bohol.
Layo pa ng narating ng naglilitso na yan.
Layo pa na. Dumayo. Dumayo ng New Zealand para
Dumayo.
Dumayo ng New Zealand mga kakulbix.
maglechon lang.
Yan na naglilechon na yan, oh. Ito yung mga ano niya mga kakulbix.
Malulodi.
Mga sidekick niya. Oh.
Mati ko pa
Ito yung tagahiwa ng mga rekado.
Matay, di na kalaman.
<laughs>
Sa kay Papa ni Kwa.
Murag ugma.
Yun ang ano niya mga coolbicks, taga-saing ng bigas.
Tagatusok ako dito, tagatusok pag may
Yung nandun sa dulo, yung taga-kain. <laughs> Shout out!
Ang sarap na kumakain.
Crispy lang big sugod. Crispy na.
Mga coolbicks, oh.
Itusok kanina mo kay murag na. Mo ka na ba?
Paka na.
Paka na.
Pakso bounce lagi. Grabe ha. Money discard.
Deroy.
Yan mga kakulbix, oh.
Kakaw sa kusong.
Wala namang okasyon ngayon pero nagpa-practice na maglechon.
Si gagawing business.
Eh, gagawing ano na dito.
Ano ang pangalan ng ano?
Magpapa-order na ng lechon pag ayos yung ano niyan. Yung lasa. Pag maglasang lechon na yan mga kakulbix, yun, pwede na.
Petition mga
Yan, yan.
Native litson yan. Native litson.
Sino yung malapit?
Yan mga kakulbix, oh.
Pumunta lang dito.
O, yung mga ano dyan mga kakulbix, kung gusto niyo magpaluto ng lechon, kontakin nyo lang kami. Luluto namin kayo ng ganyang lechon.
Ronel, Ronel.
Yan mga kakulbix, habang nag-aantay tayo ng lechon, itutur ko kayo dito sa ating farm. Yan oh, may mga tanim na tayo ditong sili. Oh.
Ano ba kayo mga ideya?
May mga sili na dyan mga kakulbix. Oh.
Deroy, daghan mo lungag.
Yan. Tapos dito naman sa kabila yung mga ano to, potato. Yan.
Ay, atas paa.
Yung mga ano natin dito mga kakulbix. Punta tayo doon sa ano,
Tuas pa. Kuya Marvin.
sa taas. Yan mga kakulbix, ito yung sibuyas na tanim. Oh. Yan na, namumulaklak na.
Kuya Deroy.
Punta naman tayo dito sa ating farm. Titingnan natin yung ating tinanim na talbos, kamote. Yan oh, wow! Mga kakulbix. Yan na. Yan na yung tanim natin mga kakulbix na kamote. Oh, ha? Lapit na, malapit na. Tapos ito yung tinanim natin na Baguio beans, mga kakulbix. Oh. Tinanim natin ito, kamote yan. Yan oh, malapit na. Bibili na tayo ng ano niya, ng pataba. Ito yung ano ating Baguio beans.
Pag umulan. Yun, dito naman tayo sa kabila. Pupuntahan natin dito yung mga tanim natin ditong mais. Wow! Ayan na. Bumubunga na mga kakulbix yung mais. Oh. Ayan na. Oh. Diba? Mga simple lang. Ayan oh. Ang baba lang niya mga kakulbix. Pero namumunga na. Ganun yan kaano yung mais dito, mababa lang. Eh mga kakulbix yung natin na mais oh. Dali, napakababa niya lang talaga. Oh, parang ganyan lang oh. Pero ayan oh. Mumunga na. Ganito yung mais dito mga kakulbix dito sa New Zealand. Mababa lang. Dito talaga siya tumataas. Namumunga na. Ito mga kakulbix, walang ano yan, wala tayong, hindi tayo nagamit ng ano diyan, ng fertilizer. Ito yung mga sibuyas din oh, mga kakulbix, ang lalaki. Yan sibuyas yan, tinanggalan na ng dahon. Si hinalo na dun sa niluluto. Pero ito yung ano natin, yung mais. Kasi napakababa lang talaga oh. Sa mga kakulbix, hanggang dito ko lang oh. Kita mo yung bunga. Dalawa-dalawa. Oh, dalawa-dalawa yan oh. Dalawa-dalawa ang bunga. Pakalupit ng mais talaga dito oh. Dalawa-dalawa din yan bawat puno mga kakulbix. Ah, ito nga, tatlo. Oh. Tatlo mga kakulbix oh. Tatlo yung bunga niya sa isang puno. Oh. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo, tatlo. Ah, napakatindi. Tatlo, tatlo mga kakulbix. Ay, ganito kaano yung ano dito, mais. Kataba. Pero hindi siya tumataas. Ayan mga kakulbix, punta na tayo dun sa nilulutong lechon. Tinuro ko lang kayo dito sa ating bakuran.
Asa man?
Hindi maor niya mobalik, mobalik man na.
Wow! Gumugulong-gulong.
Ito yung magkain.
Yan yung ano, yung tagakain ng lechon.
Ate padapil ang
Yan o.
Ate padapil ang tulong ba?
Lalapitan natin mga kakulbix yung lechon.
Kuan ba kusog yung mantika kay.
Ayan yung motor mga kakulbix oh. Yan ang nagpapaikot niyan. Oh. Wow.
Ito, kasama rin yan. Pag gusto mo, parang maganyan.
Basta tong kuan ba ito na panghukay bitaw. Saan ba yung panghukay ba?
Na.
Yung panghukay ba? Bakal panghukay.
Pumukay?
Palit ka diya.
Basta mga building kahoy. Mga kuan mo wa mo anay diri mo ng kahoy lang kuan. Ya lig-on pug mga kahoy ba, mga pine tree kasagaran.
Pag gumanya na yan, luto na yan, yung ganyan.
Kahoy ra na.
Hindi.
Asa ka to pikas to ah?
Yung bumukol-bukol na yung ano.
Hindi, hindi.
Kana.
Ano to talaga pag malinaw na yung kalas?
Kahoy ra po na.
Simento mo na ha.
Tapos lalabas na yung mata niya.
Kahoy ra na.
Hoy, meron na may simento.
Ano yan? Hindi yan, inano, hindi yan.
Kahoy ra lagi na, di na semento.
Pag yung paglinis ng baboy na yan, hindi,
Simento na sa lawas.
Dili lagi.
inano, parang bilinig lang.
Design lang na, murag semento.
Hindi.
Hindi, ang daming ano ah.
Pintura ra.
Hindi na tanggal yan. Basta native ganyan nga. Native.
Sa ilalim yan eh.
Diyan, hindi tinatanggal yung ano, di ba pag nag-ano ng mainit na tubig?
Hindi matatanggal yan.
Hindi matanggal yan.
Dikit yan sa balat.
Pero pag tayo ang naglinis, pero sila ang naglinis eh.
Hindi talaga.
Tuka ko nang ilaw mo semento ba na?
Hindi. Kahit ginamit ko nga yung ano, eh, pangahit na bago ko eh.
Kahoy po no.
Hindi inanuhan yan, hindi inanuhan ng mainit na tubig.
Kahoy ra oh, di ba?
Mayroon yan pero kuha na.
Kahoy ra na.
Ano, usay ka na.
Ha?
Hindi na puno
Oo,
Yan na.
ng
kahoy. Wa gani may anay are di pareha sa tuwang.
Lukdo ka daw ka. Lukdo ka daw.
Daghang anay.
Ayan ay, Guadalupe sir.
Ano to? Na mo ko ikaw sa tuwagod.
Pwede rin siya takot to eh.
Pwede na siguro.
Eh, wala.
Kanang na oh, kuan kuan na
mga kakulbix, kung gusto niyo gayahin yung lechonan, no? Yan oh.
Napakasimple lang.
Napakaganda.
Iyahay na dita ni day. Makakaon na day ta
May nagbabalak
May takip.
Tagalog lechon.
dyan na mag negosyo ng litsunan.
Oo.
Ang mga kakulbix, kung nagbabalak kayo magnegosyo
Noy.
Malapit sa grabe na.
ng lechonan mga kakulbix, ito yung gayahin yung lechonan, oh.
Lami no.
Oh.
Ato lang may rabbit na eh.
Yan ang motor niya.
May rabbit ani.
Lami po yung baboy na. Mura ko na sa iring.
Ganyan lang.
May rabbit ani din eh. Sila.
Na oy.
Oh, ang galing ng motor.
Kato din katag-katag bato sa rabbit
Yan yung takip niya mga kakulbix, oh.
Kani kato doon day malibang to siya di mo po.
Yan oh.
Oo. Rabbit ko siya.
Napaka simple lang. Tapos di kuryente pa yan mga kakulbix. Yan yung mga natin dyan sa Pilipinas kung gusto nyo magnegosyo ng lechonan, no.
Masahan pero.
Gayahin nyo lang yan.
Saka yung ano, jump jump. <laughs> Saka kung gusto mo maglundag-lundag, gayahin niyo.
Oh. Napaka simple lang pero napakaganda.
Asin mo dyan niya nga. Puti-puti yan eh.
Yan na si Boy Marvin. Pinupunasan niya ng ano,
Napkin.
Napakalinis.
mga kakulbix,
Pinupunasan niya ang mantika.
ng sauce. Yung lechon para hindi magkulay itim.
Uy!
Oh.
Hindi ka na masunog. Mga coolbicks.
Mga kakulbix, oh. Malapit na.
Lapit na.
Malapit na, malapit na mga kakulbix.
Marvin, gusto kay ikaw ay pupunta mo dada.
Oh.
Lalubog pag-agis. Ay, buga.
Muna na.
Wow.
Angat.
Ay, maluto na kay muputi naman na yung lugar.
Yan na, malapit na maglutong yan mga kakulbix.
Uy, ay, butangan na nato na, luto na.
25 kilos yan na nililitsyon.
Atong lechon tabi na.
Oh.
Yung kahoy mo.
Kaway ka po.
Agay na igo.
Mga kakulbix, titingnan natin yung ano. Uy! Luto na ang lechon! Yan na ang mga tropa natin mga kakulbix. Oh.
Ayo.
Yan na.
Kuan pa na, trial pa na.
Wa tayo may pangsapin ani kay. Kaya pa na. Wa tayo pangsapin.
Take apple lang kuan baba.
Okay.
Wow!
Ah.
Ah. Butan sila ni.
Yan ang lechon.
Ah, bango ah.
Nge.
Ami yan.
Kuyura jud kay dangog kong kamot.
Tama-tama talaga yung size pang litson, ano? Pang size pang litson talaga yung laki niya.
Ah, tara, choy.
Na dayuin sa kay dangog kong kamot pa.
Asa ano?
Murag
Ito sa boy. Ay, kag asabaw. Wala? Okay, wala.
Sana na, dar na.
Wala eh, tuwan.
puti kay kiwi mo kani.
Parang di mato sa
Yan ang mga expert sa lechon.
Init, choy. Okay.
Okay, basta.
Pwede na.
Para sabaw na.
Tara, diretso na to.
Tah, na. Ya, ano, tuyo. Para sa tuyo yan.
Ah.
Tara, Kap.
So,
Kaya kanyor, karton na, dalang karton na, karton. Ha? Kaya butang sa sahog.
Oh.
Uy!
Sarap na yata to ah.
Kain na, kain na. Oh.
Hoy!
Ah, kutsilyo, ako gamit kutsilyo.
Kutsilyo, kutsilyo. Ay,
Oo. Iba na kaya sa sabahi.
Happy birthday, Noy! Mama! Mama!
Grabe man.
Mama!
Aso, aso. Aso din nakainit man.
Yan ang may birthday boy.
Hindi mo crispy pa na kay mabugnaw-bugnaw na. Unsa man? Oo, si sila awa ni mo dalaw ban bay.
Yan mga kakulpix ang ating mga tropa.
So si bay
Oh.
Leonardo.
Mga ka-walk-walk ang mga katrabaho natin.
Dati
Lakas ng tama.
sunod kunin natin yung ano na 50 kilos.
Red Horse Beer.
Tama lang yung ganyan kalaki.